Oh! Kasama ka nila, ha?
Oh! Sir, chocolate, hindi akin yan. Yung kariton akin, pero yung bag hindi akin yan.
Oo, lumang tutugin na yan. Alam namin yan.
Sir, sir.
Yeah!
Ang bagal-bagal mo eh! Kanina pa tayo dito eh!
Pare, tabi dyan.
Bakit?
Kung gusto mong tumagal sa lugar na to, pumila ka, magpakatino ka.
Eh, mainit eh! Gusto kong maligo! Lahat na lang pinakialaman mo!
Mainit? Mainit ba ka mo?
Oo!
Siguro sa taba mo, nababalot ka masyado ng taba eh. Parang ito oh. Yan, kita mo yan? Ha? Ha?
Saka wala ka naman balde na kapila rito eh! Kaya hindi kita kinakatalo!
Pare, pag tumalo ka ng taga rito, parang ako na rin ang tinalo mo.
Ganun ba? Matagal ko nang hinihintay yan eh! Alam mo ba? Ang pangalan mo rito! Masyado nang matunog! Nakakabingi! Parang langaw na umaalingaw-ngaw! Ha?
Parang langaw.
Oo! Ay! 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 Nateka ko! Ah! Ah!
Ano? Ha? Nandiyan pa ba yung langaw?
Ano sabi mo?
Yung langaw, nandiyan pa ba?
Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Ah, bigit ka na!
Ah! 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 Teka ko! Ay!
Ha? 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 Oh. Uy, may langaw! Ayun oh! Ha? Ayun! Oh! Ha? Oh. Totoy tadyak ha? Eh kung tadyakan kaya kita dyan? Ha? Ha?
Wag! Wag! Kaya lang naman ako tinawag na Totoy Tadyak eh.
Bakit?
Dahil lagi ako natatadyakan ng mga makakalaban ko.
Hoy, tandaan mo to ha. Lahat ng tumatalo ng taga rito kalaban ko. Tandaan mo yon.
Oo! Oo!
Magpakatino ka na.
Ano ba kabigat yan?
Ano ba?
Ano ba? Ba't ka nang babangga?
Eh, ikaw itong bumangga sa akin eh!
Ikaw pang galit ha? Ano? Ha?
Hoy, concept to kung gusto magalit ko, labas!
Ano gusto mo ha?
Tama yan!
Ano? Ha?
Hindi, ito eh.
Konting kibo mo, tumba ka.
Easy ka lang, pare.
Yung pinto!
O, sandali, sandali, magsasanla pa ako.
Hindi, hindi.
Ha? Eh, teka, sandali.
Break time kami.
Hoy! Ako, Diyos ko!
Dapa pala!
Pasok!
Dapa kayo! Dapa!
Sino nakakaalam ng bolt? Buksan mo! Bantayan mo!
Dapa! Dapa lahat!
Alam yan ah. Tabi! Tabi!
Tara!
Takbo na tayo, takbo!
Takbo!
Takbo na, dali!
Hoy! Tigil! Bilisan mo! Dali!
Doon! Doon! Doon lang! Doon! Papalag! Huwag kayo magulo! Patayin namin kayo!
Bilisan mo!
Tara! Takbo! Dali! Dali!
Tabi!
Tabi!
Alis yan!
Tabi! Oh! Tabi! Oh! Tabi! Oh! Tabi! Tabi!
Ano ba?
Hoy! Psst, hoy! Ano kaya to?
Oh! Kasama ka nila, ha?
Oh! Sir Chocolate, hindi akin yan! Yung kariton akin, pero yung bag hindi akin yan!
Oo, lumang tutugin na yan. Alam namin yan.
Sir! Sir! Sir, bumibili ako ng bag, pero hindi ganyan.
Sumama ka na! Sige, bibirahin kita eh.
Oh! Sasama na nga eh. Sir, bakit hindi yung mga tunay na kriminal ang huliin ninyo? Eh, ba't ako? Namumulot lang ako ng basura eh. Hoy! Ang ginagawa niyo dyan? Di ba sabi ko sa inyo, huwag na kayo dito?
Bawal yan ah!
Oh, Chief, bawal yan eh. Isipin niyo mga bata ko na mapupulot dyan. Hoy! Sa susunod, pahuhuli kita. Di ba dapat huliin yan?
Oo! Halina kayo!
Ako, ha?
Tina, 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 tina! Tina!
Dali!
Sige, huliin niyo!
Tina!
Dali! Ikaw ang ikukulong namin!
Ha?
Tara!
Eh, wala naman akong kasalanan eh. Yun ang huliin niyo. Yun ang naman oh.